With the second pick in the two thousand twenty-five N B A Draft,
Harper another steal. And the finish!
the San Antonio Spurs select Dylan Harper
In the air for a long time.
from Rutgers University.
Tough right there, using that inside shoulder to create separation, and Dylan Harper.
The nineteen-year-old Dylan Harper out of Rutgers. Ace Bailey cheers him on, that knows this process and stage well. Dylan's mother, Maria, who he is very close with,
Ka-Express, isang kasaysayan na naman ang nasaksihan natin. Sa N B A Draft ngayong twenty twenty-five, isang pangalan na hindi na bago sa mga basketball fanatics ang biglang umaalingawngaw sa buong mundo, Dylan Harper. Pero hindi lang basta nabanggit, kundi ginulat niya literal ang buong basketball universe. Yes, tama ang narinig nyo. Si Dylan Harper, isang Fil-American guard, ay napili bilang number two overall pick ng San Antonio Spurs. Hindi lang ito ordinaryong balita, ka-Express, isa itong milestone na pwedeng magbukas ng pinto para sa mga susunod na henerasyon ng mga Pinoy na nangangarap makapasok sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo. Si Dylan Harper ay hindi lang basta rising star. Sa kanyang college career, pinatunayan na niya na siya ay elite guard na may kasamang leadership, finesse at court vision na bihira sa kanyang edad. Ang kanyang average sa huling season niya sa college ay napakasulit, halos nineteen points per game,
Like bull. He is very strong, great.
may dagdag pang assist and rebounds, at consistent ang shooting percentage mula sa field. Pero hindi lang ito tungkol sa stats, ang presence niya sa loob ng court ay may bigat. Parang isang veteran player na laging composed sa bawat play, may high basketball I Q, at kayang pamunuan ang team sa mga crucial moments. Kaya hindi nakapagtataka na sa dami ng options ng Spurs, siya ang napili nila sa ikalawang pick. Pero ang mas nakakakilig sa balitang ito ay ang dugong Pinoy ni Dylan. Ang kanyang ina ay isang Pinay, tubong Bataan, at lumaki si Dylan na may pagmamalaking hawak ang kulturang Pinoy sa kanyang puso. Maraming ulit na siyang nagpahayag ng paghanga at koneksyon sa Pilipinas. Kaya nang tawagin ang kanyang pangalan bilang number two pick sa N B A Draft, hindi lang ang mga taga-U S ang natuwa, buong Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao, ay napasigaw ng sabay-sabay. Ang isang bata na may dugong Pinoy na nakatayo sa entablado ng N B A Draft bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang manlalaro ng henerasyon, yan ang klase ng kwento na hindi araw-araw natin naririnig. Para sa San Antonio Spurs, isang napakalaking hakbang ito.
Kasalukuyan nilang binubuo ang isang bagong dynasty sa likod ng batang superstar na si Victor Wembanyama. At ngayon ay dagdagan pa ito ng isang explosive guard na kayang maging running mate sa backcourt. Isa si Harper sa pinakabagay na complement ni Wemby dahil sa kakayahan niya mag-create ng plays, mag-facilitate ng opensa, at maging scorer kapag kailangan. Sa era ng N B A kung saan ang mga front guard ay hindi lang tagapasa kundi scorer at initiator na rin, swak na swak itong si Dylan. Hindi rin nalalayo ang pag-iisip ng Spurs management sa kanilang pagpili. Alam nilang ang kombinasyon ng length, basketball I Q at explosiveness ni Dylan Harper ay kayang magdala sa kanila pabalik sa glory days. Ang tanong ngayon, ano ang ibig sabihin nito para sa mga Pinoy basketball fans? Well, simple lang. Hope. Pag-asa. Sa dami ng taon na nating umaasang may full-blooded o Filipino descent na makakapasok at magtagumpay sa N B A, eto na siguro ang pinakatotoong pag-asa. Si Dylan Harper ay hindi lang draft pick, isa siyang simbolo ng posibilidad na kahit galing ka sa maliit na baryo sa Bataan, kahit O F W ang nanay mo, kahit lumaki ka sa kultura ng sakripisyo, pwede kang makarating sa pinakamalaking entablado. Hindi ito kwento ng swerte, kundi kwento ng tiyaga, training at determinasyon. Kaya't hindi lang si Dylan ang nananalo ngayong araw, tayong lahat, mga ka-Express, ay panalo rin. Well, sa totoo lang, hindi rin naging madali ang journey ni Dylan Harper. Bagamat galing siya sa athletic family, hindi automatic ang pag-angat niya. Dumaan siya sa mga summer leagues, sa mga pre-draft camps, sa mga scouting events, kung saan bawat kilos mo ay sinusuri. Pero sa halip na madurog sa pressure, lalo siyang gumagaling. Lumalabas ang disiplina, ang kakayahang magbago depende sa sistema, at ang humility na tanggapin ang coaching. At yan ang dahilan kung bakit maraming N B A analyst ang nagsabing N B A ready na talaga itong si Harper kahit hindi pa siya umapak sa court professionally. At ngayon may isang team na tumaya sa kanya ng buo, ang San Antonio Spurs. Hindi natin alam kung kailan siya unang maglalaro sa regular season, pero tiyak na excited ang buong mundo sa kanyang development. Malaking bagay ang sistema ng Spurs dahil historically, ito ang organisasyon na kayang mag-develop ng players into stars, lalo na kung may disiplina ang player. Sa ilalim ni Coach Gregg Popovich at ng coaching staff nila, maaring mas lalo pang tumibay ang laro ni Harper. Hindi imposible makita natin siyang maging franchise guard sa susunod na tatlong taon. At kung ganun nga ang mangyayari, abay mas lalong babalikan ng mundo ang draft night na to bilang turning point na bagong generation sa N B A. Sa Pilipinas, inaasahan na ring lalaki pa ang interest sa N B A. Hindi lang dahil sa mga big names, kundi dahil meron na tayong tunay na koneksyon.
Hindi lang tayo tagahanga, parte na tayo ng narrative. Magiging inspirasyon si Harper sa mga batang nagbabasketball sa kanto, sa mga liga sa barangay, sa mga player ng U A A P at N C A A, at maging sa mga aspirants sa P B A. Magiging leksyon siya sa mga coaches, mga magulang, at mga sports leaders natin kung paano palakihin ang isang atleta na hindi lang magaling sa stats, kundi magaling din sa disiplina, dedikasyon at pagmamahal sa laro. Kaya habang binabalikan natin ang draft night na ito, huwag natin sayangin ang pagkakataon. I-claim natin ang success ni Dylan Harper bilang success rin ng mga Pilipinong manlalaro. Ipakita natin sa kanya na buong bansa ay sumusuporta. Gamitin natin ang inspirasyon na ito para palakasin ang grassroots development. Suportahan natin ang mga programang pampalakasan sa eskwelahan. Magbigay tayo ng encouragement sa mga batang nangangarap dahil kung nagawa ni Harper, pwede rin nating magawa. Kung si Harper ay naging number two pick, sinong magsasabing hindi natin kayang makagawa ng number one? Sa bawat development ng career niya, tiyak na masusundan natin ang bawat hakbang. Mula Summer League hanggang preseason, hanggang maging regular starter siya, lahat ng yan ay tutukan ng bawat Pinoy. At bawat success niya, maliit man o malaki, ay parang tagumpay na rin natin. Magiging usap-usapan siya sa mga tambayan, sa mga online forums at sa mga sports bars. Magiging dahilan siya ng bagong energy sa Philippine basketball community. Isipin mo lang, isang Pinoy ang highlight sa E S P N, sa sports centers, sa N B A Top ten. Isang Pinoy ang inaabangang magdala ng team sa panalo. Hindi na ito pangarap, nangyayari na ito ngayon. Ka-Express, ito ang klase ng balitang hindi natin basta-bastang makakalimutan. Isang gabi puno ng emosyon, pag-asa at pagmamalaki. Sa bawat dribble ng Harper, bawat pasa, bawat tira, dala-dala niya hindi lang ang kanyang pangalan, kundi ang kultura at dangal ng mga Pinoy. Kaya suportahan natin siya, ipagdasal ang kanyang kaligtasan at ipakita sa buong mundo na ang Pilipinas, hindi lang masarap ang pagkain at magaganda ang mga beach, magaling din tayong magpalaki ng world-class athletes. Dylan Harper, salamat at isinama mo kami sa iyong tagumpay. Mabuhay ka at mabuhay ang Pinoy. At sa pagtatapos ng napakahalagang draft night na ito, isa lang ang masasabi natin, ginulat mo ang mundo, Dylan Harper. Hindi lang dahil sa galing mo, kundi sa puso mong Pinoy. San Antonio, handa na ba kayo? Dahil ang bagong era nyo, Pinoy na ang mukha. Game on! At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.